Sa isla ng Siquijor, isang lugar na madalas iwasan ng ilan, ngunit kinagigiliwan ng mga mahilig sa misteryo. Dito mo matatagpuan ang isa sa, ah, sa mga pinakamatandang simbahan sa Pilipinas, ang San Isidro Labrador Church, mas kilala bilang Lazi Church. Ginawa ito noong isang libo walong daan walumpu't apat at hanggang ngayon ay matatag pa rin. Mula sa batong koral, kahoy na nara, at mga alaalang tila hindi umaalis kahit kailan. Pero may isang kwento na paulit-ulit na ibinubulong ng mga lokal at ng mga bihasang bisita, na minsan daw mayroong misa sa loob ng simbahan kahit walang pari. Ayon sa ilang residente, may mga gabi raw na habang dumadaan sila malapit sa simbahan, ay makaririnig sila ng tila Latin na dasal sa loob. Tahimik, buo ang tono, parang isang pari na nagmimisa. Pero pag sinilip mo, wala kang makikitang tao. Walang ilaw sa loob. At ang simbahan ay nakasara. May nagsabing ito raw ay kaluluwa ng isang paring Kastila na nasawi sa isla noong panahon ng pananakop. Hindi raw siya matahimik dahil sa kasalanang hindi naikumpisal. Kaya sa gabi, bumabalik siya upang magpatuloy sa kanyang misa. May ilang turista ang nagtangkang mag-record ng audio sa loob. Sabi nila, wala silang narinig sa mismong sandali. Pero pag playback, may humahabol na tunog ng kampana, isang mabagal na Latin prayer, at isang malamig na hininga sa dulo ng audio. Ang iba'y nagsasabing baka acoustics lang daw yon o epekto ng echo at hangin sa lumang bato. Pero kung ganun nga, bakit may boses at bakit Latin? Hanggang ngayon walang nakapagsasabi ng tiyak. Ang simbahan ay bukas sa mga turista at patuloy na ginagamit sa normal na misa. Ngunit tuwing gabi, ang tanong ay nananatili. Sino ang nagmimisa sa simbahang walang pari? Ito ang Weird P H, kung saan ang kwento ay totoo, pero ang sagot hindi sigurado. Kung gusto mo pa ng kwentong gaya nito, like, follow, at isubscribe. Dahil sa Pilipinas, ang weird, normal na.